Magandang araw, San Pableño. Handog namin sa inyo ang panibagong episode ng CIO Hour. Sa episode na ito ay aming ibibida ang City Civil Registrar Office. Ating alamin ang mga programa at serbisyong handog nito para sa ating lahat. Hindi lingid sa ating kaalaman na pag sinabing City Civil Registrar Office o kilala bilang Local Civil Registrar o LCR, ito ay tampok sa registration of birth, marriage, or death, o kaya naman alterations ng mga ito o ang mga events sa ating buhay in between. Kaya naman samahan niyo akong alamin ang mga serbisyong ito sa aking panayam sa kanilang pinuno ng City Civil Registrar. Bagaman abala sa kanilang mga tungkulin ay Posibleng dahilan po natin kung bakit meron pa po mga hindi pa rin naiirehistro ng kanilang mga magulang?
Basically, napakarami talagang ano, problema. Unang-una, noong mga panahong una, yung kawalan ng alam or parang okay lang sa kanila na hindi rehistrado ang anak. Lately na lang, at this moment na lang, na talagang yung mga bagong henerasyon natin ay aware na na kailangan talaga ang bata ay maparehistro. Bakit? Unang-una, pagpasok sa eskwelahan, kailangan yan. Pag nagdalaga na tayo, nagbinata, pag magpapalisensya tayo, kailangan yan. Dati kasi, hindi masyadong kailangan ng birth certificate. Dati, certification lamang natatanggap sa eskwelahan. Pero ngayon, naging highly computerized na ang PSA, ang ating Philippine Statistics Authority, na nagkaroon sila ng database. So, from the moment na ang bata nag-kinder, talagang they see to it na ang bata ay rehistrado para in the future, wala na masyadong problema sa registration. Kasi ano nangyayari, graduating na si bata, saka pa niya marirealize, wala siyang PSA or wala siyang dokumento.
Ngayon, ma'am, baka pwede po din nating maipaliwanag sa ating mga manonood, especially po sa mga San Pableño, ang talaga namang mga services dito po na offer dito po sa ating LCR, Local Civil Register, kagaya po ng mga pagpaparehistro ng, syempre po, birth. Dito rin po ba yung register ng marriage, ng death, or kung ano-ano pa po bang mga services or programs na ino-offer po ng inyong tanggapan?
Okay, ang ating tanggapan, ang unang-unang talagang aming mandato.
Paiba-iba ng impormasyon na ilalagay. So, kailangan talaga alam ng magpaparehistro. So, talagang kailangan magkamag-anak. Kung walang kamag-anak, kung sino man yung authorized or designated guardian. So, dito din, yung sa amin ding tanggapan, yung mga magpapakasal, dito din magpaparehistro. Sa pagpaparehistro, kailangan pag ang ikakasal ay edad 18, kailangan dyan ay kasama ang magulang, ama't ina. No? Specifically ay ama. Ano? So, pag ang kakasalin naman ay 20, 21 to 24, magulang talaga pareho. Pero pag ang kakasalin o yung ikakasal na <clears throat> aplikante ay 25 years old na, there's no need for ano, for parental assistance. Ano ang kailangan natin sa lisensya? Pagdating ninyo dito sa amin, kailangan may dala na kayong birth certificate. Kahit yun ay locally issued or yung PSA issued. When you say PSA issued, ayun yung mga kinukuha natin sa mga ginagamit usually sa abroad. Pero for the purpose of license application, pwede yung local lang. Halimbawa, San Pablo, pinanganak, or kung ano yung birth certificate na dala mo, pwede yon. And CENOMAR, napaka-importante ng CENOMAR. What is CENOMAR? That is Certificate of No Marriage. Dati kasi, hindi kailangan ng CENOMAR. You can get married anywhere in the Philippines kasi hindi trace. Pero ngayon, there are instances na Pag kumuha ng CENOMAR, mahuhuli. Kasal na pala sa iba. So that's one legal impediment. Nagkaroon ng court order dyan.
Ang gagawin mo lang, pupunta ka sa aming opisina, dadalhin mo yung marriage certificate or marriage contract ng mag-asawa together with the live birth of your child na nakaapelyido pa sa ina. So ngayon, pwede na siyang isunod sa apelyido ng ama. Ang tawag doon ay legitimation process. At yung ating PSA BREX, that's a Philippine Statistics Authority Batch Request Entry System. Anong ibig sabihin noon? Ito kasi yung offline request ng proseso na ng pagre-request natin ng PSA or yung mga PSA issued document. Halimbawa, mag-a-abroad ka, kailangan ng birth certificate. Kailangan kukuha ka pa lagi sa Manila, o kaya sa Lucena. Ito ngayon, ang silbi nito, parang satellite office tayo. So, you did not go to Manila or any outlet, dito na lang sa atin. Ang ano lang dyan, hindi tayo direktang naka-online sa kanila. Ang sistema dyan, offline kasi, yung request natin dito, papasok sa amin, i-encode yan isa-isa. Yung USB, babayaran sa Land Bank, and then the USB, saka ipo-forward sa PSA. Yung USB na yun, ayun ang magiging magpuproduce ng dokumento.
Ayun, ma'am, nabanggit niyo nga po ang ating mga services offered at meron din po kayong ilan na nabanggit na mga suliranin na nailalapit po sa inyo. Ngayon po, pwede po kaya nating bigyan din ng mga idea kung ano pa po ba yung mga problems na naiilapit natin dito with regards po sa atin pong mga vital events.
Yeah. Vital events kasi ang maganda kasi ngayon, meron tayong project ng together, tie up tayo ng PSA, meron tayong tinatawag na yung PhilSys, yung tinatawag na PhilBRAP. Ang purpose kasi nitong PhilBRAP is to birth, ito yung Birth Registration Assistance Program. Marami kasi talaga tayo mga So marami kami nairehistro doon. Malaking kagaanan kasi tuwang-tuwa sila. Kasi hindi na, ang dami natuwa talaga kasi talaga wala namang, sino ba naman na mag-aasikaso? Unang-una, pang-asikaso, walang pera. Pangalawa, hindi priority. Eh samantalang ito, kami na yung bumaba sa kanila. So yun ang kagandahan ng PhilBRAP. Sana maduplicate yung buong barangay ng San Pablo.
Nabanggit niyo nga po yung process ng ilan pong mga services natin, no?
Opo. Opo.
Ano po kaya yung mga halimbawa ng mga cases na kailangan po nating idaan pa sa mga legal process talaga, like sa court, or alin naman po yung nasa-settle na dito sa tanggapan po natin?
Ah, okey. Halimbawa nagpakasal ka, nag-aayawan na kayo, suka-suka na kayo sa inyo <laughs> sa isa't isa ano.
Hindi pwedeng dito kayo nag-apply, dito rin kayo magpapawalang bisa ng inyong kasal. Hindi ganon. You have to go to court. Walang remedyo dito sa amin. Annulment sa korte yan. Adoption, another is adoption. You cannot just adopt a child na, eh, pinangalan ko kay ano, di wala siya nag-alaga, pinangalan ko na lang kay Lola, gano'n, hindi pwede yun.
And yung mga nasisettle po dito, yung mga change ng pangalan, birthday.
Oo, pwede yun. Yung kami, meron kami dong, may jurisdiction kami doon, let's say, double S, single S. Yun, mga ganyan, pwede yun. Pwede din sa amin yung, halimbawa ang birthday mo ay February 6. Makikita mo pala, ano, ang birthday mo ay February 6, 1996. Ngayon, makikita mo pala, ang birthday mo pala ay March 6, 1996. Pwede sa amin. You know why? Kasi, ang ating papalitan lang doon ay month and day.
For change of first name, 3,000 pesos. The same goes with the change of birthday, birth date, birth month, ay 3,000 din yun, plus publication. So, yun. Ang ating lisensya, pag foreigner, syempre may patong. Ano? So, pero pag parehong Pinoy, 560, 568 something. Pagka naman may yung isang pares, ay sa isa sa pares ay may foreigner, ay di plus 400. May dollar na siya eh. <laughs> So, yun, medyo gano'n. So, more or less, pag magpapalisensya kayo, gagastos kayo ng mga 500 plus. Pero safe na yung 600. Sa lisensya pa lang yun, ha? Wala pang baboy ko.
<laughs> Ayan.
Yeah.
And napakadami po nating pwede pala talaga na makuha na dito mismo sa atin pong tanggapan, lalo't higit yung atin pong inilalakad ngayon na programa, yung kayo na mismo ang nababa.
Oo.
Ngayon po, ano po yung mga requirements natin in general sa pagpapa-register or pagkuha ng mga iba't ibang documents natin dito? Kailangan ba ng ID or ano po bang kailangan dala nila?
Sa unang-unang requirement, tatanong agad, ikaw ba yung document? Kasi meron tayong pinipill upan, ano? Meron tayo dito request slip. Yung laman kasi ng request slip natin, request, may nakalagay dito requested by, relationship to the document owner. So dito parang magkakahuli na kayo. Kung sinabi mo, kapitbahay lang, hindi ka pwede. <laughs> Hindi ka pwede, cannot be. You have to be the document owner, or the mother, or the father, or indirect talagang, ano, in case na tumalon, sabihin na natin na hindi pinakisuyo or ano, kailangan natin authorization letter. Plus the ID of the requester. Halimbawa, inutusan kita, papadala ko sa ID ko. So, Xerox copy ng ID ko, tsaka plus may authorization letter. Pagdating mo dito, kukuhanin yung ID mo, plus yung authorization letter at yung ID na nag-utos sa'yo. Pwede naman. Meron lang tayong Data Privacy Act ngayon. Alam naman yung RA 173. Iniingatan natin yon.
Ngayon, ma'am, sa pagtatapos po ng ating pong panayam, baka may ilan po kayo na mensahe sa ating pong mga manonood, lalo't higit sa mga San Pableño.
Ah, okay. Ang amin pong tanggapan ay open lagi, mula Lunes hanggang Biyernes, 5 to 5, 8 to 5. Welcome po kayo sa amin. Lahat po ng problema, kahit hindi namin kayang solusyonan, pwede namin kayo ituro.
Kung saan pwedeng masolusyonan ang inyong problema. Pero when it comes to birth certificate, death certificate, marriage, or any problem related to a personal identity natin, kami po yun. Pwede po namin kayong matulungan. Kung hindi man, ay magabayan kayo kung saan kayo pwedeng makakuha ng solusyon ng inyong mga suliranin sa dokumentong pang pagkakakilanlan or civil registration. All about civil registration po.
Maraming salamat po, ma'am, at talaga naman na informed ang buong San Pableño at mahigit din yung mga manonood natin kahit yung mga nakapagpa-register dito, kung ano nga ba yung mga kailangan nating ihanda, mga concerns dito sa inyong tanggapan. Maraming maraming salamat po.
Salamat din sa pagkakataon na ibinigay mo kasi maganda itong ganitong mga endeavor kasi nare-reach out natin ang ating mga manonood. And at the same time, nabibigyan natin ng, kasi yung apprehension ng isang tao, parang nabubuksan ang isip niya, ah, ganun pala. User-friendly pala sila. <laughs> You know, I mean, yung gano'n, hindi pala masalimuot ang mag-asikaso sa umpisa lang. Kasi once na naumpisahan mo yan, iga-guide ka naman nila eh. So kung talagang wala talagang mangyayari o wala talagang solusyon, sasabihin naman sa'yo. Pero hindi kami talaga dapat nagsasabi ng wala pong solusyon. Lahat po ay may solusyon. Lahat po ay may kasagutan sa ating mga problema. So, ayun po, sa ngalan po ng aming tanggapan ng Talaang Sibil dito po sa Lungsod ng San Pablo, ako po ang inyong civil registrar, si Ate Vicky Maloles. Nagpapasalamat po sampo ng ating punong lungsod, ang ating pong si Mayor Vic Amante, ang ating pong napakasipag din na City Administrator at napakabait ding lapitan, si Kuya Larry Amante. Of course, yung pong aking pong dating boss, ang ating pong ngayong congressman ng 3rd District, ang ating pong isang napakabait din na si Congressman Amben Amante. At sa lahat po ng bumubuo ng ating sanggunian, sa pangunguna po ng aking kapitbahay, si Vice Justin Colago, na napakadali po din lapitan, at sampu ng aking pong mga kasamahan sa departamento ng LGU, aking pong mga kapwa department head, at ang aking pong mga kasamahan dito sa opisina, sa tanggapan. Lahat po kami ay nagpapasalamat at lahat po kami ay buong puso na nagsasabi sa inyo na kayo po ay welcome na pumunta dito sa aming tanggapan upang matulungan kayo sa inyong mga suliranin, sa mga dokumento ng inyong pagkakakilanlan. Maraming salamat po at stay safe and happy po tayo lahat. Salamat po.
Isang karapatan ng bawat mamamayan na maipatala ang kanilang mga pangalan o ang kanilang kapanganakan dahil ito ang magsisilbing pagkakakilanlan nila bilang isang tao. At atin nga pong natunghayan ang kahalagahan ng pagpaparehistro ng kapanganakan, ng pagpapakasal, kamatayan at iba pa. Kaya naman ang tanggapan ng Talaang Sibil ay nananawagan sa ating lahat na tayo ay magparehistro. At kung sakasakali na tayo ay may ipababago, ay bukas ang kanilang tanggapan upang tayo ay tulungan. Kaya naman, mga San Pableño, atin pong pakakatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pangunguna ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Huwag nating kakalimutang i-follow ang ating Facebook account, i-subscribe ang ating YouTube channel, CIO San Pablo. Ako si El Galomo at ito ang CIO Hour.